Katupa Vlog, inutos ba ng Diyos na sambahin ang tao? Well, Katupa, ayon sa iyong katanungan kung inutos ba ng Diyos na sambahin ang tao. Kung ang Biblia po ang ating pagbabasihan o ang Biblia po ang sasagot, wala ka pong mababasa sa banal na kasulatan na inutos ng Diyos na sambahin ang tao. Pero meron pong nakatala o nakasulat sa Biblia na mismo ang ating Panginoong Hesukristo ay nagpapakilalang siya ay tao. Ngunit sinabi niya rin na hindi siya ang Diyos. Maging ang mga apostol po ay ipinapangaral na ang Panginoong Hesukristo po ay hindi Diyos. Katupa, ganito po ang aking kasagutan. Pakinggan po natin ang turo ng Biblia sa ikalawang Juan talatang siyete. Ang sabi dito, sapagkat maraming mandaraya ang kumalat sa sanlibutan, hindi nila kinikilala na dumating si Kristo Jesus bilang tao. Ang mga ito ang mandaraya at ang Anti-Kristo. So, ano po ang sinasabi ni Apostol Juan sa talatang itong kanyang ipinahayag? Ang sabi dito, sapagkat maraming mandaraya niya ang kumakalat o kumalat sa sanlibutang ito. Hindi nila anya kinikilala na ang ating Panginoong Hesukristo ay naparito bilang tao. Ano pa ang kanyang idinugtong na kanyang isinabi? Sila anya ay mga Anti-Kristo. So napakalinaw po ng pahayag ni Apostol Juan na ang hindi kumikilala bilang tao ang Panginoong Hesukristo, ano ang tawag? Sila po anya ay mga Anti-Kristo. Ngunit ang iyong katanungan, kung inutos ba ng Diyos na sambahin ang tao? So well, hindi po. So dahil po si Kristo po ay tao sa likas na kalagayan, pakinggan po natin ang pahayag ng ating Panginoong Diyos mismo kung paano ba natin igalang o sambahin ang ating Panginoong Kristo bilang tao sa likas na kalagayan. Ganito po katupa ang pahayag ng ating Panginoong Diyos sa unang Pedro tres talatang kinse. Pakinggan niyo po ang pahayag mismo ng ating Panginoong Diyos patungkol po sa ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi dito, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. Napakalinaw po katupa ang pagpapahayag ng banal na kasulatan. Mismo ang ating Panginoong Diyos na nag-utos na sambahin anya natin, igalang natin ang Panginoong Hesukristo. Sambahin anya siya bilang Panginoon. Hindi po sinabi ng ating Panginoong Diyos na sambahin siya bilang Diyos.
Ang sabi po ng ating Panginoong Diyos, sambahin anya siya o sambahin anya ninyo siya bilang inyong Panginoon. Napakalinaw po katupa, no? Na inutos po ng ating Panginoong Diyos bilang tao si Kristo sa likas na kalagayan na pinatutuhanan ng mga apostol maging ang Panginoong Kristo na siya ay tao sa likas na kalagayan. Pero inutos po ng ating Panginoong Diyos, unang Ama, na si Kristo po ay igalang at sambahin bilang Panginoon. Yun po katupa ang aking kasagutan. Napakalinaw po ng ating binasang talata na magpapatotoo at nagpatunay na si Kristo po ay inutos na sambahin bilang Panginoon at nagpatotoo rin ang apostol na si Juan na siya ay tao. Si Apostol Juan po mismo ang nagpatotoo na si Kristo po ay naparito bilang tao. Ang mga mangangaral niyang hindi kumikilala o hindi ipinapangaral na si Kristo ay tao sa likas na kalagayan. Ano po ang tawag ni Apostol Juan? Ito po anya ay mga anti-Kristo. Ngayon, ano ba ang pagkilala nyo sa ating Panginoong Hesukristo? Hindi po ba't siya ay Diyos? So doon pa lang sa aral ni Apostol Juan at ng Panginoong Hesukristo ay taliwas na po ang inyong pangangaral. Kaya contradiction po yan. Maling aral po. Sampalatayanan po natin ang aral ni Kristo at aral ng mga apostol. Yun din ang ipinapangaral ng Iglesia ni Kristo. Mula noon hanggang ngayon, iisang galaw, iisang layunin, at iisang Diyos na sinasampalatayanan. Walang iba kundi ang Ama lamang.